Napakarami nyo po bang nare-receive na notification galing sa mga application na naka-install sa inyong cellphone? So kung oo at gusto mong malaman kung paano ayusin yan, sundan nyo lamang po ang video na to. So halimbawa po dito sa Shopee, napakarami natin nare-receive na notification. So ang gagawin lamang po natin ay long press lang natin. At itap lamang po natin itong app info. At dito po ay itap lang natin itong notification. At dito nga po ay makikita natin na naka-allow itong notification. So ang gagawin lamang po natin ay i-toggle off natin yan. At once na toggle off na po natin yan ay automatic wala na po tayo marireceive na notification galing sa Shopee. At ganun lamang din po ang gawin nyo sa iba nyong application na marami kayong nare-receive na notification. So that's it guys. So sana may natutunan kayo sa tutorial ko na ito. And kung sakali nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga video tutorial ko. At maraming salamat po.